Dito sa Sagada Mountain Province, matitikman ang sikat na pagkain ng mga Igorot kung tawagin ay pinikpikan. Ang pinikpikan ay isang tradisyon ng mga Igorot ng paraan ng pagluto ng manok kung saan pinipikpik o sa Tagalog ay pinupukpok ang isang buhay na manok hanggang mamatay bago ito lutuin. Tara, samahan niyo ako tikman ang kakaibang pagluto ng manok dito sa Sagada. We're walking from Sunrise View Homestay to the Bayan. <laughs> So ngayon is January three. Wala masyado talagang bumabiyahe ngayon. So yung mga tinawagan namin tricab, ano sila, nakabakasyon. Yung isa natawagan ko pa, mukhang lasing pa. <laughs> So wala kaming option but to walk. So ayan, naglalakad kami. It's around five kilometers from Sunrise View Homestay to the church na pupuntahan namin today. So para matagtag din ng mga pinagkakain during the holiday season. Ah. So here's Sagada, walking around Sagada. Hello. Ang ganda rin. Try natin minsan.
<laughs> Aga. So, ito ang pinikpikan ng Sagada. So, makikita niyo siya. May halo siyang itag. Ayan, itag. Tapos may halo siyang fried rice. So, nasa two hundred pesos ito dito sa Pinikpikan House. Right, malapit sa Yogurt House. Parang siyang tinola. Lakas ng lasa ng itag. Itag is a smoked, smoked pork. Ayan. Ayan, yung sinasabi ko nga parang medyo magaling. Wow, amazing! Pasarap na ito, may patis tsaka sili. Pinagkaiba ng pinikpikan chicken sa normal chicken, medyo may konting katigasan siya. So, yung kinakain natin dito is yung dinidiscover natin yung way of cooking ng mga taga-Sagada sa manok. Ang ginagawa daw sa manok, live siya, pinipikpik hanggang mamatay, tapos lulutuin. Medyo matigas siya, ng konti. Pero dala siya. Sarap. Kaya siya naging sikat because of the word pinikpikan. Parang kakaibang way. Kasi usually ang manok natin, ginigilitan lang yan, tapos lulutuin, babalahibuhan. Nila, pinikpik talaga. Here's my friend, J P.
May plugging. May, may...
Ano sasabi mo?
So, according to the culinary arts,
Yes.
<laughs> the way the chicken is uh, tortured, <laughs> discoloration sa skin niya.
Tortured. Sana.
And then that adds extra flavor to the dish.
Oo. To the, to the dish. Tapos, anong difference niya with the ordinary chicken that we eat? Diba medyo ano siya? Medyo may tigas.
Mm, well, may siguro I would say exotic yung taste niya.
Mm.
Kaya binabalik-balikan ng mga local tourists natin.
Mm. Mm. Na-curious.
Mm.
Ano bang feeling ng kainin ng chicken na pinukpok?
<laughs>
<laughs> Kayo po nagluto, Nay? Ang sarap.
Sarap.
Nay, may tanong ako, bakit pinikpikan?
The traditional way na pagluto ng manok is pukpukin muna yung pakpak ah, at saka yung leeg bago tuluyang katayin, patayin.
Ah. Ah, pakpak muna. Aha. Mm-mm.
Para yung dugo pupunta sa sa pakpak. Uh, pukpuk sa Tagalog, pukpukin mo. Ngayon naman, pikpik, pikpikan, ipikpik mo.
Pikpik, ah.
<laughs>
<laughs> Eh, ang, ang pinikpikan talaga, may itag talaga siyang kasama originally.
Yes. Yes. Hindi siya pinikpikan pag walang
Ah. Pang itag. Ah, so yun yung difference po niya. Dapat ang lasa ng pinikpikan yung itong ganitong may kasamang itag.
Yeah. Kaya yung sabaw, the blending ng ano yan, yung, yung atag at saka yung, kasi sunugin mo yung balahibo
Chicken. Mm.
Balahibo ng
Ah, okay.
ng manok. Sunugin mo yan hanggat, uh, hanggat malinis.
Ay, hindi, hindi siya binubunot. Kasi di ba yung traditional, ay hindi lahat.
Bunutin mo yung iba. Yung iba bunutin mo. I- Hindi, tapos sunugin mo para parang mabarbecue ng konti.
yung, bal yung balat. Yung
Yung
Mm.
Ah.
balat, mabarbecue siya ng konti.
Ah, kaya siya di.
Kasla kinilaw nga kalding.
Yes.
Bino-blowtorch yung <laughs> balat.
Yeah, yes.
Ah.
Tapos pag iluto mo sa with utag, ganyan na ang lasa ng sabaw.
Ay, sarap po na yun, luto niyo. <laughs>
Yun. Para matikman niyo.
Anong name niyo po, Nay?
Grail.
Si Nanay Grail.
Grail.
Hello po. Si Nanay Grail po ang nagluto ng ating masarap na pinikpikan chicken.
Sarap.
<laughs> Sarap. Babalik kami.
Balat hanggang buto.
<laughs> Thank you. Ah, so, oh nga, ubos na ubos.
Kasi mahirap yung sarap to the bones, max na yun eh.
Hindi nga masyado masarap kasi ubos na ubos natin eh, no? <laughs>
Balat hanggang buto.
Sarap. Kumain ng pinikpikan chicken dito sa Sagada. So, yung pinikpikan pala is a way of cooking. It's like sa ating mga Tagalog, mga tinola, sa kanila, parang tinola nila yon. Pero, ang authentic talaga pinikpikan is the one na may kasamang itag na smoked pork. So, yung mga chicken pala din ngayon, ang ginagawa nila, parang sinusunog din daw nila yung balat. Para pag niluto, eh, may lasa ng pagiging smoky. So, yun yun. Ito yung way of cooking na mga taga-Sagada uh, ng chicken nila. So, if you have time here, visit Sagada. Dito sa Pinikpikan House, uh, nasa two hundred pesos lang po yung isang bowl na may libreng sabaw pa kung gusto nyo pang humingi. And ng ano, may rice na siyang kasama. Masarap. So, parang discovering the way of cooking of ng mga taga rito. Yeah.